Unboxing po tayo ngayon. Ayan, may sugar tayo na sampung kilo at saka ayan yung mga sinigang kasi ubos na dito sa ating tindahan. Ayan, tapos ito naman yung ilang box. Ayan, inano ko na yan guys, tinanggalan ko na yung tali. Tsaka ayan, doon yan sa Lawrence Grocery. At saka ito, doon yan sa taas grocery yan sa ano, sa Pikit. Doon ako namili kasi wala doon sa Lawrence ng pink na Sunsilk. Marami yung mga kulang-kulang din doon sa kanila. Kaya doon ako namili sa Pikit. Pag wala doon sa Lawrence, doon ako sa Pikit namimili. At saka yung isang box ng Bear Brand at saka Wings, doon din yan sa Pikit natin binili. At saka itong isang box, ayan, doon yan sa Lawrence. Yan, bumili tayo ng cheese, tatlong piraso, tatlong piraso lang, ayan. Tapos yung ano, yung Lady's Choice, ayan, anim-anim lang yan, yan. Anim lang yung binili ko kasi meron pa naman dito sa ating tindahan. At saka ayang ice pop kasi may naghahanap sa akin yung mga bata. Ayan, limang piso, isa. At saka thirty-five lang, lang naman yung isang ano niyan, isang balot. Kaya papalamigin natin at gawin nating ice candy. Diba? Nagtry lang din ako ng isang ano, yung orange guys. At saka ayan, ito. Ganito lang yung ano, available doon sa Lawrence, isda lang. Kaya doon ako nagbili sa Pikit ng yung sinigang sa gabi at saka sinigang sa yung pasayan yung isa. Oh, mm-mm. At saka ayan yung mga downy kasi naubos na yung aming mga downy, mga powder at saka yung Bear Brand Swak, ubos na yan. At saka di ba yung asukal kanina, nagdagdag na rin ako para meron ding stock dito kasi konti na lang yung natira dito sa aking tindahan. At saka ayan, marami naghanap nitong surf na pula at saka surf na pink, pati yung powder. At saka ayan yung mga downy, lahat ng klase. Kumuha na ako ng tagwa one dozen kasi maraming din naghanap ng mga ganyan-ganyan, kaya ayan. Tsaka meron dito sa ilalim yan, cream silk. Ubos na rin kasi yung cream silk natin. Di pa dumadaan dito na panel guys. Yung Dranix ba yun? Tsaka yung Sunsilk na green, meron doon sa Lawrence. Tsaka yan, Colgate. Ayan. Ano pa ba yung nandito sa ilalim? Ayan yung cream silk nga, oh, Sunsilk na green. At saka yung Tide powder. Ayan. Kumuha tayo ng Tide powder. Dalawa. Ayan, dalawa yan. At saka ayan, Colgate. Ayan, kasi ubos na. So, yan lang. Yan lang yung ating mga pinabili-bili ngayong gabing ito. O, diba? At saka, ano pa ba yung mga naka, ano. Yan, tingnan natin yung resibo kung magkano natin binayaran doon sa Lawrence. Ayan, two seven.
two seven mahigit yung ating binayaran doon. two seven eighty-six yung resibo. Ayan yung kanilang price. Ayan. Mm-hmm. Ayan na lahat yung ating mga pinamili ngayong gabi. Ayan. At saka dun sa ano, tag nine hundred forty-five guys yung isang box ng wings powder dun sa Pikit. At saka yung isang box ng Bear Brand Swak.
Ay one thousand four hundred twenty-two.
Yung surf powder. At saka surf popcorn. Ayan.
At saka naisipan ko guys bumili ng ice pop kasi may naghanap dito sa akin yung bata kahapon. Kaya ayan, napabili tuloy ako ng apat na balot para sa ice pop. Kaya ayun, magpapalamig na tayo ngayon para bukas ng umaga is meron na tayong ibibenta.
Ayan, meron pa pala tayong pinambili kasi naubos na yung ating cotton buds. At saka yung grade ten na notebook. Ayan, bumili tayo. Tapos, pahinai ito! Tapos itong scotch tape. Ayan. Ito yung malalaking scotch tape. Ayan. Mm, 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 mm. Mm. Benta ko nito is twenty-five pesos. Ito naman is twelve pesos. Binayaran is one thousand eighteen. Yan o. one thousand eighteen. Tapos yung tag twenty yung, ala ka? twenty pesos yung isa nito guys. Binta natin twenty-five. twenty na isa. twenty-five na yan. Ayan o. twenty pesos na yung isa. twenty-five na. Alalalala. So, ayan. Lilinisan na natin ang ating kinalat dito sa ating tindahan. Kaya, bye for now! So, bye for now. See you tomorrow!